Guys, magandang hapon sa inyong lahat. Nakapanood itong aming video, guys. Pasensya na, guys, parang paos pa rin ako, guys. Galing pa kami Mindanao, guys. Mga 2 araw pa kami naka-uwi dito sa Cebu. So, ngayon pa kami nakapunta dito sa aming farm sa Barili, guys. Oh. Pakita ko lang sa inyo yung mga mais namin, guys. Oh, naani na namin. Oh, tingnan nyo, guys. At saka nakapaglinis na ako sa aming mga puno ng saging dito, guys. Oh, tingnan nyo. At saka ito yung mga tinanim namin ng mais, guys. Bago pa lang itong tinanim, guys, mga 2 linggo pa lang, oh. Tingnan nyo. Kasi hindi ito natamnan noong hindi ito nakasabay nito, guys, oh. Mga mais na ito kasi parang nakuan siya, guys, ba. Sa Bisaya pa, nawahi og daro ba. Nawahi og banang yuta. Hindi na preparar nung pagtanim namin dito. So ito lang natamnan. So naani namin ito, guys. So tingnan nyo, oh. Pakita ko na sa inyo yung mga kuan dito, guys, mga mais doon sa bahay. Oh, ito, guys, mga niyog na bagong kuan lang. Bagong pitas, guys, oh, para sa kupra, guys. Ito mga mais, guys, oh, mga bagong tanim, mga 2 linggo lang ito, guys. Oh. Ito na ani na rin, oh. Ito ani na. Tsaka yung doon sa kuan, guys. Ibaba na ani na. Oh, ito, guys, bagong tanim lang, oh. Kasabay ito. Tsaka yung sa baba. Ito kasabay ito, guys. Ito yung malaki, guys, oh. 2 linggo pa, guys. Nakapag-abono na kami nito, guys. Isang bisis. Nung isang araw lang. Nalinisan ko itong mga kuan, guys, mga puno ng saging. Oh, dito, guys, may mga niyog rin bagong pitas. Biyakin ito, guys, para kuan kupra.
Isko! Ito yung mga baka natin guys, dalawa guys. Oh. Si Isko at saka si Berta. Berta! Bert! Ito si Berta guys. Oh, tingnan nyo guys. Bert! Tayo, Bert! Tayo! Sige na, Bert. Okay, oh, tingnan nyo guys. Oh, yung kanyang suso ni Berta guys. Oh. Buntis talaga si Berta guys. Bert! Napa man di daghang lubi diri makuha oh. Oh, may mga niyog pa dito guys oh. Ay. Andun yung mga kasamahan natin guys oh. Kasi may ibininta na lupa guys oh, mga 1,100 square meters oh. Binakuran na rin natin guys oh. 1,100 square meters. Berta! Dito guys, oh, sa may gilid ng pader, nagtanim kami dito ng upo guys. Ito. Para dito na lang sila sa kuan, pader kuan guys. Parang trellis na rin itong pader. Dito sila kakapit guys. Nag-extend kami ng pader doon guys. O, tingnan nyo. Tapos kabila oh. Doon nating mga kasamahan dito guys.
Andito sila guys, yung ibang mga kasamahan namin. Oh. Tingnan natin. Mga na sila guys, haligi na po niya na dress. Mabuntag, may mga kuha na ng haligi. Oh, dito sa Andres guys. Oh. Dito si Emerson, naghiwa ng puno ng saging para sa baka guys. Hapunan ng aming baka. Oh. Ito, ganito lang siya guys. Lagyan ng cattle feed sa ibabaw. Saka ng kuan, bagaso yung tahop ng malta. At saka lagyan ng tahop ng mais. Kunting crumble, saka molasses para sa kuan guys, para sa aming baka, hapunan ng baka guys. Mga kambing guys, andun na sa loob ng kanilang bahay guys. Kasi hapon na, andun na kanilang kumpay guys. Pinakain na ni Mirso ng kumpay yung mga kambing doon sa kanilang bahay. May isa pala kaming bagong nanganak na kambing guys. Hindi ko na ipakita sa inyo guys. Oh, andito na si Kuan. Yung pinsan ko galing Mindanao guys. Tingnan nyo. Nagpakain na sa aming mga manok at sa kapabo. Oh, tingnan nyo guys oh. Si Jubert ito guys. Pinsan ko. Bago namin kasamahan dito. Galing Mindanao guys. Galing sa Compostela Valley. Pindasan. Sama namin, pauwi namin galing sa Mindanao guys nung isang araw. Kuruka dong. Kay para mo kuan dong, ngaris lang. <laughs> Pasensya na guys ah. Ingay ko guys. Tama dito ang uban dong, daghan kay dito sa bakahan. Tapos ubos, kuruka para makadungog.
Ayaw na dong. Kay para na sa manok, tika ha. Oh, dami pa rin kaming mga manok dito, guys. Yung iba, andoon na sa malayo, guys. Kasi may mga kuan kasi dito yung iba. Talo kasi sa kuan, guys, sa kainan. Yung iba pumunta na sa malayo. Andoon na namin pinakain. Ano na, guys, oh, doon sa may kuan balon do. Lapit sa balon. Yung iba doon na sa maisan. Kasi natatakot sila sa mga kuan dito, guys. May mga kasi may mga kuan na mga tawag sa amin bayong-bayong. Yun bang kuan, guys, binatilyo kung sa tao pa ba na mga manok na lalaki. Oh, dami kanina dito, guys. Kita ko sa inyo yung kuan, guys. Ah, ito guys, mga pakpak na ito. Yung mga balat ng mais. Kita ko sa inyo yung mga binalatan na, guys, ha. Ay ay. Tika muna, guys. Ito, dito lang. Oh, tingnan niyo si Maripi, guys. Oh, di naman sa nagisaging lain. Di na sila makita eh. Dami ng saging, guys. Ay, ay. Andito na si Maripi, guys. Luto na daw yung kaldereta, guys, kasi nag-ihaw kami ng, nagkatay kami ng kambing, guys.
Yung ulo, guys, sinalo ko, guys, tapos nilagyan ko ng carrots sa yung saging, pinirito ko muna bago ilagay.
Oh, kalderitang kambing, guys. Tingnan natin. Kinatay namin kanina, guys. Oh, ito na, guys. Oh, sarap talaga, guys. Awa, tingnan nyo. Tingnan nyo, guys. Alamian na ani. Uy. Sa panghapunan namin, guys. At saka siguro hanggang bukas ito. <laughs> Pwede ito bukas pa ang iba guys. Yung may pagminatira. Para sa aming breakfast. Siguro. <laughs> Proceed ang cook, sabi ni Maripi. Oh, dito guys, oh, may mga buko. Kasi uminom ng tubig si Maripi ng tubig ng buko. Tingnan nyo, guys. Ah. Di pa, sagbay luwag, ipe? Ah, sige lang, okay na na, nindot na. Tubig lagi, tubig ng buko, guys, oh. Sabaw ng buko. Akyat tayo sa taas, guys. Pakita ko sa inyo yung mais, guys. Oo.
Oh, ito na guys, oh. Ito na yung lahat ng mais guys na binalatan na. Yung iba, ano, tawag dito sa amin, linubo na. Tinanggal na sa kuan kanyang kuan guys. Pakaw guys. Oh, ito na tinanggal sa kanyang pakaw. Oh. Yung iba guys, pinili ko yung iba kasi yung iba may mga kuan ba, kinain ng uod. Oh, dito guys, oh. Para ito sa mga manok namin guys. Tingnan nyo, oh. Oh, kasi may mga diferensya, oh, may mga kinain ng uod. Ano dito guys? Oh, tingnan nyo, oh, may mga ano, mga itim-itim, kinain ng uod. Para na ito sa mga manok guys. Ito ang para sa tao. Tingnan nyo guys, oh. May naani rin tayo kahit papaano, kahit konti. Meron na rin. So, update ko lang kayo guys para malaman nyo anong ginagawa namin dito ba. Kahit na kuan kami, napunta kami ng Mindanao, may mga tao naman tayo dito na sa Barili guys. Ano sila? Anim. So, may kuwan pa rin. May naani pa rin tayo kahit kaunti na mais. Kasi palagi umuulan dito guys. Pinaani ko na ka. Baka tumubo na yung mga kuan ng mais. Next week guys, paalam ko lang sa inyo, punta kami ulit ng Negros. Negros Oriental, Valencia, Dumaguete. Balik kami sa kuan guys. Negros Oriental, Luzon, Dumaguete. Pasyal kami ulit. Kasama yung mga kapatid ko. Ay, wa na na ni. Oy, lami na kay ni. Oh, dito guys. Oh.
Boss, yung timpla boss.
Ha?
Patikman mo
Okay na na. Way tikim-tikim, lami na kay na.
Sabaw patikman.
Humot naman kayo babukal sa ipi. Bukal na ipi.
Yung kumulo na, yung kumulo.
Unya ra mo bukal. Bukal na karon oh. Kape na nato lang. Kape na lang eh. Ha?
Ah, labugnaw na.
Bahala na eh. Noon akong kape guys. Lamig na kape, malamig na kape.
Hindi na ka nagabukal. Sanayan ng marites. Hauno na na.
Haunin ko na yan guys.